Good morning everyone! Ayan, tayo po ay mag-i-intro. Hayaan lang po natin yung nandyan sa likod. Yan po ay naka-live. So, in today's vlog, ayan, nandito po tayo kina Maria. Siya po ay nagla-live. And then ako po ay mag mag-video, syempre. Guys, no? Kasi tayo ay uh, content creator, so kailangan nating mag-video. Mayroon siyang mga pinagkakabalahan dito, guys. Ang plano talaga namin, kami ay pupunta kay Ate Susan. Doon kami manananghalian. Kaya maaga ako dito.
Yaw-yaw rin isa.
Diba? Yun yung plano namin kagabi. Eh, hindi man niya ako chinat na hindi daw pala yun ang natutu- matutuloy na plano.
Ganito kasi yan. Oy, Kalingap Marky, biglang shoutout. Ganito kasi yan.
O yan, nagpaliwanag. Nagpaliwanag siya.
Umaga, may tumatawag sa akin.
Oh.
Siyempre, tulog tayo. Madaling araw yun eh.
Ah, madaling araw daw po tumawag.
Madaling araw yun.
Yan. Kaya,
Nagulintang ako. Umaga pa lang. Sabi ko, hindi tayo pwede umalis daw. Kape muna! Para mag... <laughs> Ay, mahal. Shoutout sa'yo, mahal.
kaya yan. Tutulungan ko na lang siya magluto. Uwi na sana ako, matutulog sana ako, kaso kumain daw muna ako.
Kumain ka muna at may ulam tayo dyan. Di man lang na naman.
Luluto daw siya ng uh, pang-welcome. Pang-welcome niya dun sa kanyang boss. Dadating po yung boss niya.
Marley Bon, shoutout!
Ang atin pong ginagawa ngayon ay ito. Yan.
Grabe ano? Kala mo ano, galit ako. Ingay. <laughs>
Sino may sabi?
Ganito lang kami mag-usap. Kailangan yun sa buhay. Alam nyo ba yon? Kailangan yun sa buhay. Magsisimula na ako maglagay ng tubig ng malamig sa ref. Myra Medrana. May love shoutout. Hello.
Alam niyo ba, hate na hate ko yung mag, ano, maghiwa nito.
K.
Ay, magbalat.
Bakit? Oh?
Magbalat ng ano. Hmm.
Pele, ano, gamitin mo ng peler.
Ay, may peeler pala dyan.
Oh.
Hate ko yung
Kasi, ang menu ko ngayon, ano, ah, uh, yung munggo na may, munggo na may mga gulay.
gulay.
Tapos may pata, pinakuluan ko na nasabay. Tapos, meron ditong, ano, bangus na, ano, tawag nito? Na dinaing ko na, binabad. So ngayon, puto naman ang babanatan ko.
Dapat talaga meron akong, madami akong ano eh, madami akong lagayan ng ano ba. Mga, mga ganito ba?
Ano yun?
Ito.
Ano yun? Langgana?
Hmm.
Mag-order ka sa TikTok shop ko.
Ha?
Order ka sa TikTok shop ko. Yan talaga pag negosyante, ano guys? Ito sa TikTok shop ko meron. Order ka na lang.
Kasi ang puto, kung sinabi nila ng gabi pa lang, pwede na tong gabing-gabi. Para hindi nagmamadali. Hirap ng matangkad. Ang hirap ng matangkad. Kayo lang palang dalawa.
Oo, oh, kami lang talaga.
Kaya parang
<laughs> Promise, ganyan kami kaingay. Minsan nga sabi ko, ay dapat pala blinag natin yung ating ano, mga usapan.
alam nyo, ganun talaga. Paano papayat ka, madam? Ay! Ano na naman yan? Sinong may birthday N K? Si Jumel! Si Jumel ang may birthday.
Yung alaga nila.
Yung kasama nila Kindred doon sa ano. Saan ko nilagay yung ano?
Kala nyo wala nang alaga si M K? Meron pa yan. Parating, dalawa. Tatlo pa yata.
G C! Alagain ba gayon?
Ah, si G C pa pala. Yung sakit ng kanyang mga alaga, lumipat sa kanya lahat. Hindi man nakatune in si G C, okay lang yun.
Kawawang G C. Kawawang G C. Alam nyo, kahit matagal ko nang ginagawa itong ano, itong, itong puto, minsan, nakakalimutan ko pa rin talaga. Yung ibang ano, ala, di, di Lidang yung ano?
Alin?
Ay, kala ko hindi nilagay. My God. Kasi meron ako dito.
Nakakagulat ka naman.
Pag wala ako kasi mga ingredients, lahat, sa labas ko rin bibilihin. Mas maganda kasi yung may stock ako.
Kung nagsabi ka sa akin kanina, dumaan sana ako sa Save More.
Naku, Udang, late nga, late nga, umaga na nga, umaga na nga. Umaga na nga nila ako natawagan.
Ah.
Tinatawagan nila ako kaninang madaling araw. Eh, tulog ako.
Bakit kasi nag... Pag ganun kasi, huwag ka magsa-silent. Kasi pag may emergency.
Eh, nagsa-silent ako.
Ako talaga hindi. Kasi pag may emergency.
Kasi, pag ako, ano, pag ako natutulog, alam ko yon, konting, konting ingay talagang nagigising ako. Kahit saan nila ako tinawagan, wala silang mapala.
Wala pala kayong mapapala dito kay Maria pag natulog. Patulugin nyo na lang.
Ha? Kanina, tumawag sila, nagbiyahe na sila eh. Nagbiyahe na sila, siguro mababalikan nila ng Oo, nasusunod na yun.
Susunod na?
Hindi ako mga gamit, promise. Kaya ako nagkakaroon ng
Sa bago sa mag-sponsor dyan ng gamit ni M K.
parang galit si Rhoda mag-
Galit ko talaga pag may gamit. Galit din naman.
Wala na kanina dito nagtatadala ng karne.
Hindi nyo narinig si M K ay. Mas, ano yan, mas malala.
Nakakita na yung karne, yung buong karne ah. Pinupuko, sabi ko. Tapos, isipin niyo, basta isipin niyo, isipin niyo, kung isipin niyo sa niyo, isipin mo siya yung tatatagdan mo.
Ano ba ako lahat?
Ha? Oo.
Ano yan?
Mga, ano, mga, pwede na yan, yung mo, may sabi natin sa labas. Galit bilang dalawa ba ko?
Ano?
Galit bilang bilang, ano, bilang dalawa sa kapwa.
Kami na. Baka magkamali kami, baka namin ma-mention.
Ganun talaga.
Hindi kami galit na isa kami. Mga tao talaga sa selfish, ano? Ano ba yung sarili lang ganyan sila? Parang pipiling nila, ano? Parang pipiling nila, parang ginagawa nila, parang selfish ano eh. Di ba, ma'am?
Kaya nga.
Magkamali kayo dyan. Hindi kayo nagkamali.
Hindi ba nagkagat kung ano bilis kamay, siyang bilis ng bibig mo. Ah, syempre! Kaya alam mo din, kahit sa kanta, kahit sa kanta, bilis mag, ano mo pinapag sa ilalim ng puti.
Pero pag yun ang kinakanta ko, nagpapagalang ako. Bakit ba gusto gusto niyo? Ano yung kanta? Aray! Aray! Nako! Promise! Nako! Subukan niyo kumanta ng ganyan. Gusto ko mabilis! May ipin ako! May ipin ako, promise.
Pero hindi pa naiinip, mas English siya.
Pero gusto ko talaga yung ano, yung tipong...
Wala ko talaga.
Oo, lahat yan.
Lang Hindi ko alam yung
Isang piraso lang ulam. Ano ba? Ano na, gusto mo rin. Ang ganda. Pero kami nakasunod nila eh. Kami nagkita na rin ko sa iba. Yung yung minsan na parang bumibili sa niya. Parang ganun. Pero ano yung sila ka? Ganun yun. Kaya hindi ko kami ha.
Wala na, hindi ko alam. Ay, hindi ko sabihin.
Okay.
And then, what next? Ayun lang.
Okay yan. Ganun ako. Okay, please shout out.
Ano gagawin ko sa ano?
Wala na naman pansit. Dito wala na please.
Uuwi na ako, guys.
Wala na yan, papansit yan.
Papansin ko siya.
Kaya natin yan. Pansit, madali lang yan.
Ang mission po namin sa araw na ito ay gumawa ng mga kakanin. Hindi pa kain mamaya sa mga tao nagugutom.
Okay na to, rest na lang, rest. Rest na natin ito. Rest na natin sa mga thirty minutes bago natin salang. Pupunta sa akin yan. No? Kaya di na, di na, di na to kami ng kapitbahay. <laughs> Ngayon, punta tayo, bakit kaya gusto gusto nila? Kaya tinatanong niya kung friend daw kita.
Ano ba yung magaling?
Kasi pareho daw tayo kanina. <laughs> Sabihin ko ganun yun.
Ano yung siya nito?
Hindi mo dahil siya talaga ako
Ay, pa Ano ba?
Ulit.
Gusto ko kaya maasim din.
Grabe. So, bago ang lahat, magsimula kami ng ano, banatan ko muna ang mga kalan para malinis ang lahat. Yan ito nagluluto. Lalo na si Pearly, siya naghugas ko ano, kapag madami yung hugasan. Banatan niya yan.
Ito, ano kami siya?
Grabe, hindi niya hindi mo na kailangan magsalita. Talagang ano, talagang, alam niya yun, kasi alam niya, pagod daw ako magluto.
Kami siya sa
Ang kamay ko daw darang, tapos mababasa. Hindi maganda yun. Kaya siya naghuhugas. So, ngayon, lulutuin ko muna ang, ang ano, ang ulam. Para sa inyo sa akin yung shoutout, sa lakad nyo. Balay! Ito lang! Request nga sila sa kay Kuya Kahit na aray. Oh, bawal na tayo eh.
Ba't kami siguro?
Hindi, kasi alam niyo pag pagkanta talaga yun. So, ayan, galing sa'yo.
Ano Ano sabi ko?
Oh, hindi, maganda.
Ano masabi?
Jumel, si Jumel, birthday ni Jumel, parang kasi Jumel. Para Kirio, Kirioso, pero shout out. Luto ko lang naman natin.
Ano ba?
So, dapat ano, pantay-pantay yung ano ka ba?
Ano? Ano? Ano ko Aba, ano to? Ano sabi?
Ganun yung mga autism.
Ano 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 ano?
Ah!
Ayan, ano na ako ba?
Hindi, ganun yung mga autism, alam niyo ba? Dapat pantay-pantay. Dapat pagkakasukat, ang laki.
Ay, hindi napatay talaga yung utak nila.
Ganun yun. Kahit sa tubig, ganun.
Ano guys, matagal ako hindi nagluto ng ano, ng ating luto talaga. Ano lang, ano luto lang. Pero naman ako sa ano, sa init sa ano, araw-araw, ilang kilo ang hiwa namin.
Ano pa? Lahat ng ano, nasa akin na. Nasa, nasa akin na. Sabi niya, Down syndrome ako. Mental retarded.
Ngayon ko na lang ako.
Yun lang, wala akong bilao. Ay, oo nga, nakalimutan ko. Hindi na kawali. Wala na akong bilao, ubos na. Wala, isang piraso, paputo na lang yan. Kahit ano, wala akong nilalagay. Shanghai. Ngayon, ay, ay. Let's have tayo breakfast. Kalimutan ko ano. Ano tayo tagal? Happy birthday, tayo ba? Happy birthday, oh, birthday na kayo, birthday na. Ay! Malayan. Hoy, Ate Esther! Grabe siya. Thank you so much. Grabe. Ha? Ano natin ito? Grabe. Ano ba naman ito? Ay, wala pa akong vanilla doon. Ano ba? Put vanilla on the top. Hindi na sa isip ko ah. Ano? Itlog. Pero kalimutan mo na lang itlog. Ano ba sila Ate Rhea? Akala ko, mabalita sila. Hindi yun. Cream cheese ko lang.
Ano pa? Ano pa Manila? Sama na Manila? Ano pa Manila?
So, ako, lalagay natin ito sa puto. Alam mo kung ano, kung bibili pa itong puto sa kanya, ito.
Ano ba? Nasa po yung mga ka. Ano yung mga narinig sa sa mods?
Pagkati ako ngayon, pero ngayon, wala lang. Wala talaga, hindi mo talaga ako makakilos. Pero birthday, ano talaga ako talagang sobrang, ano ko, sobrang, wala talaga ako na.
Na, ano ko
Ano naman ako, pero hindi pa ano, hindi kayo. Ito dapat, hindi, pag kayo nagluluto, pag kayo nagluluto, hindi lang kayo nakatuon sa isa, dapat isipin mo kung ano yung susunod, para susunod na ano, mabilis. Dapat, pati mata, gumagana, gumagana, kamay, bunganga. Ganon.
Ay, hindi na po talaga magsalita sa vlog ko. May nagsasalita na dyan. So mamaya ko diretso na lang ko. Sana ko panoorin ko ang aking vlog.
Rhoda!
Ano ba? Ano ba ko eh? Wala naman mute ko.
Hindi, hindi na kailangan ano, ano, voice over.
Hindi ko na voice over. Yan, ready na. Okay na po, ready.
Thank you, Bang. Ayun, Bang.
Ano ngayon? Ano next?
Ngayon, pakihiwa-hiwalay ito.
Ano yan? Sobra.
Yung na siya, pakihiwa-hiwalay, please.
This is the next.
Yes, thank you so much. Yes, I love you.
Ay,
Ayun lang.
ano na sa mga trabaho? Ako sa trabaho sa mga Chinese. Kasi na ano, ano, ano,
Basta yung, yung ano, yung kasama mo dito sa bahay na tumutulong sa'yo. Huwag na huwag mong papabayaan yan sa, sa pagkain. Huwag na huwag mong papabayaan sa pagkain yan.
Tama!
Kasi, dapat, habang nagtatrabaho, dapat busog. Ganon.
Maluki.
Maluki kayo, bahala kayo.
Pero mas okay pa talaga yung luki kaysa tanga. Promise. Kasi yung laki may pagamutan, yung mga tanga, walang pagamutan yan.
Ano, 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 ginawa ko si Yan talaga yun. Body sugar.
Pwede ba naman?
Ha?
Pwede naman ako bumili.
Pwede ka? Sige, rampa.
Hmm. Wait lang. Tapusin ko lang to.
Sabi niya, sige, rampa. Tapusin niya lang yun. <laughs> Parang inutusan na ewan.
Kalma. Magsasayang ka pa naman ng ano.
Oh, magsasaing pa ako ng ano, malagkit na rice.
Malagkit.
Bili ka na rin gata.
Sige. Dadaan na ako. Ang kaso mo nito, baka madiretso ako umuwi.
Wag! Wag ka umuwi, Rhoda! Dito ka lang pumunta, Rhoda, oh! Wag doon! Wag kang dumiretso. Mahirap sa'yo eh. Pag napupunta ka kung saan-saan, baka dumiretso ka. Diyan lang, oh, sa bungad.
Ay, yung grocery pala dyan.
Di ba, di ba yung ano, yung Save More, doon ka ba bumibili?
Oo.
Oh. Hindi naman yung malapit sa bahay mo, malayo-layo yon.
Malayo pa. Oh, finish.
Ba't ka uuwi? Yan, thank you so much.
I'm done! Ito na siya, guys. Tapos. At yun na nga, guys, pagkatapos lahat ng kaguluhan, natapos din ang kanyang mga niluto. Ayan, no.
Salamat, Dam. I love you.
Diba? Ayan yung kanyang puto, ayan yung biko, ayan.
Salamat, Sis Rhea.
Hmm.
Welcome.
Siya yung nag-ano ng uh, Shanghai. And syempre may binalot kami. Alam nyo na, guys. Ganun talaga.
Balutin mo ako.
Um, uuwi na kami kasi nakaluto na kami. Nakaluto na pala siya. Tapos may binalot na kami. So maya-maya uuwi na kami. So, yes, saglit lang yan.
Yung pansit kasi saglit lang yan.
Limang minuto lang niya yan lulutuin pansit. Kaya mamaya na lang niya yan lulutuin. Yan o, naka-prepared na.
Oo.
Pagdating ng kanyang boss, sa kanya yan lulutuin. May boss na yan siya eh.
Hayop na boss yan.
May boss ka?
Hayop na boss yan.
<laughs> Naka-video pa ako. <laughs> Kaya thank you so much po sa lahat ng nanood ng aking video. Bye-bye. God bless us all.